Hi mga ka-YouTube, welcome to my channel, King Inasal po. Halip po kayo, nandito ako sa Halo Halo Restaurant. Ayan, dito sa Mansura. Ito yung lugar na maraming Pinoy dito. Halip po kayo at pasukin natin para makita nyo yung mga pagkain na luto ng lutong Pinoy na mura na at uh, pangmasa. Tara po, pasok tayo. Ayan ang mga luto nila dito, masasarap. Ayan. At ang magandang tindera. Hindi, ang aking YouTube. Ayan, siya po yung uh, may-ari ng restaurant na to. Dalaga pa to. Ayan. Oh, mag-invite ka.
Hi!
Oh, kain kayo dito, kain kayo dito sa ano. <laughs> Ayan yung magagandang mga oh, dito dito sa ano, Halo Halo Restaurant. Ayan. Thank you. Oh, at yung kanyang uh, manager. <laughs> Hello Moy.
Hello po. Hello po, anong balita?
Ayan, si Moy Moy. Mga kababayan ko, pasyalan po natin itong Halo Halo Restaurant dito sa Mansura upang matikman natin ang masasarap na mga ulam nila. Isama na po natin ang ating mga pamilya, barkada, at nang matikman nyo po ang masarap na mga pagkain dito. Mura lang po ito. Ito, meron din silang siopaw. <laughs> Ayan mga ka-YouTube, punta lang kayo dito sa Halo Halo Restaurant na pag gusto nyong kumain. Marami kayong mapagpipilian ng mga mga ulam, mga lutong Pinoy. Ayan po. Maraming salamat. Kita-kita tayo rito ha. Thank you.